Can please excuse me? Nakaharang kasi siya sa may pinto kaya di ako makalabas. Mabuti naman at may natitira pang kabutihan sa puso niya kaya tumabi naman sa dadaan ko. Dumiretso na kami sa kwarto ko at inalalayan pa din ako ni Manang para makahiga ng maayos. Thank you, Manang. Pahinga ka na. Ako na bahala kay Anthony. Kukurutin ko ang singit nun para matauhan. Napangiti na lang ako sa sinabi ni Manang saka pumikit na din ako. Pakiramdam ko para may nagduduyan sa akin kaya mabilis akong nakatulog. Kinaumagahan tanghali na ako nagising. Alas nuwebe na ng umaga. Didiretso sana ako sa kusina para kumain. Pero hindi ko inaasahan na nandito pala si Ashley sa kusina. Wow naman! Ganda naman ng buhay mo. Ano ka? Prinsesa. Para ganitong oras ang gising mo. Anong kailangan mo? Ma'am. Call me ma'am. You ugly woman. Tinaasan pa ako ng kilay. Pinatunog ko ang dila ko. Sige na, naiinis ako sa babaeng kaharap ko. Huwag mo akong sisimulan lalo na't kakagising ko lang. Lumapit ako sa kanya at pumunta sa ako sa likod niya. Alam mo bang may alam akong sikreto mo na hindi alam ni Anthony? Bulong ko sa tainga niya. Anong pinagsasabi mo? Isa ka lang katulong kaya anong alam ng isang mababang uri kagaya mo? Drake Park. You don't know me, Ashley Alcantara. I have evidence. Kaya don't me. Bulong ko sa tainga niya. Nakita kong pababa si Anthony ng hagdan kaya naman. Umayos ako ng tayo. Ano ulit yung gusto mo, Ma'am Juice ba? Apple juice o orange? Fresh po ba? Gagawa na po ako. Nginitian ko naman siya ng may ibig sabihin na. Matakot ka na. Nang makita ko ang reaksyon ni Ashley sa sinabi ko ay shock pa rin siya. Papasok ka ba ngayon, Anthony? Alam naman na mas kailangan ka ngayon doon dahil sa merging, di ba? Huwag kang mag-alala. Ako na bahala, Ashley. Mukhang kailangan ko yata dito muna ako. Masama ako kutob ko sa mukha mong yan. Baka may masama kang balak kay Ashley. You're right, Anthony. Dito ka lang. Wow. Parang ang sama ko naman yata sa lagay na to, Anthony. Before I forgot. Di ba pumayag na ako sa deal natin? Bakit hanggang ngayon wala pang usad ang pangako mo? Saka ko lang gawin yung kapag itinuturing mo na akong amo. Pero sa lagay mo kasing yan ay parang ikaw pa ang amo. Tsaka lahat ng utos namin ni Ashley sa'yo ay susundin mo ng walang angal. Pag nag-improve ka na, saka ko pakakawalan ang daddy mo. And that's final. Anong akala mo sa akin?
Anthony, I'm still your wife. And yet gusto mong maging alipin ako ng kabit mo. Are you insane? Ganyan ka ba kawalang kwentang lalaki? Wait, what? Wife. Natulog lang ako ng ilang buwan tapos ganito. Madami nang nagbago. Madami na akong di alam. Anthony, you have to explain everything what's happening here. Kaagad naman tumalikod si Ashley sa mga narinig niya. Masaya ka na. Walang na kayong ibang ibinigay sa akin ng pamilya mo, kundi sa sakit sa ulo. I'll make sure na pagbabayaran mo itong ginawa mo to. Tinalikuran na niya ako habang tawag niya si Ashley. Sa nangyayaring bangayan nila Anthony at Anna. Anong akala mo sa akin? Anthony, I'm still your wife. And yet gusto mong maging alipin ako ng kabit mo. Are you insane? Ganyan ka ba ka walang kwentang lalaki? Ito na nga ba ang sinasabi ko? Darating ang oras na sasabihin ni Anna na asawa ko siya sa harap ni Ashley. Wait, what? Wife. Natulog lang ako ng ilang buwan tapos ganito. Madami nang nagbago. Madami na akong di alam. Anthony, you have to explain everything what's happening here. Masaya ka na. Walang na kayong ibang ibinigay sa akin ng pamilya mo, kundi sa sakit sa ulo. I'll make sure na pagbabayaran mo itong ginawa mo to. Tinalikuran ko na siya sa inis ko. Ashley. Tawag ko kay Ashley. Ashley. Tawag ko ulit. Hindi ko na siya naabutan sa elevator. Kaya tumakbo na ako patungong hagdan. Para maabutan pa siya sa taas. Bago siya makapasok sa kwarto niya ay iniharang ko ang katawan ko. Ashley, listen to me. Pagmamakaawa ko. Get out of my way. Seryoso niya sabi. Ashley, please. Pangungulit ko. I said get out. Sigaw niya sa akin. Kailangan ko muna siguro siya bigyan ng oras. Hindi naman biro ang nangyari. Alam kong nasaktan ko siya. At sa isip niya ay niloko ko siya. Tumabi na ako para makapasok siya sa kwarto niya. Samantala si Ashley. No. This can't be happening. Hindi ako papayag na mapunta sa pangit na babaeng yun lahat ng pinaghirapan ko. I need to think fast. But why does Anthony treat Anna like that? Why do they seem to have a fair fight? Kausap ko ang sarili ko sa harap ng salamin. Before I forgot. Di ba pumayag na ako sa deal natin? Bakit hanggang ngayon wala pang usad ang pangako mo? Saka ko lang gagawin yung kapag itinuturing mo na akong amo. Pero sa lagay mo kasing yan ay parang ikaw pa ang amo. Tsaka lahat ng utos namin ni Ashley sa'yo ay susundin mo ng walang angal. Pag nag-improve ka na, saka ko pakakawalan ang daddy mo.
And that's final. Malinaw ang dinig ko kanina ang pinag-uusapan nila. So daddy niya si Terence Fontanilla. How come na nagkaanak sila ng tiyanak? Knowing ang ganda at ang gwapo nilang mag-asawa. At paano sila nakasal? At pumayag talaga si Anthony sa pangit ng babaeng yun. Ang daming tanong na pumapasok sa ulo ko. Pero still nagsinungaling pa din siya sa akin. Kahit na ganun pa ang turing niya sa tiyanak na yun. So pwede kong utusan ng kung ano-ano yung pangit na yun. Pero paano naman kung ikanta niya ako kay Anthony? Think, Ashley. Kung paano mo siya hawakan sa leg. Kinuha ko yung cellphone para tawagan si Anthony. We need to talk. Kaagad ko din ibinaba. Binuksan ko ang pintuan para makapasok siya. Pero pagbukas ko ay kaagad niya naman akong niyakap. It's not what you think, hon. Okay, I get it. Pumasok muna Carney sa loob, baka marinig pa kami ng pangit na yun. It's about the company, right? Tanong ko sa kanya. Oo, dahil nga sa nalaman kong pinabagsak ni Terence ang kumpanya natin. Kaya napapayag akong pakasalan siya. Kapalit nun ay ako ang mag-manage ng kumpanya nila. So you. Hawak mo ngayon ang company nila. Which one? Biglang namilog ang mata ko nang marinig ko sa bibig niya. Nahawak niya ang kumpanya ng mga Fontanilla knowing na ang kumpanya nila ang isa sa pinakasikat na brand ng damit. Anong which one? Siyempre yung main. Alangan naman na papayag akong hawakan ang branch lang. So are we okay na? Ah, about that pangit. Walang namamagitan sa amin, I swear. Okay. So ako lang ang dapat mong paniwalaan kung sakali man na may pag-aawayan kami. Siyempre, hindi yun maiwasan. Oo naman. Sa'yo lang ako. Napangiti na ako nang masigurado ko na sa akin lang maniniwala si Anthony. Humanda ka sa akin, Ana, dahil gagawin kong impyerno ang buhay mo. Makakaganti na din ako sa ginawa sa akin ng daddy mo. Samantala si Anna. Nakakainis ka talagang lalaki ka. Ano pa ba ang gusto mo? Nagkulong na lang ako sa kwarto ko maghapon para di ko sila makita. Nakakakulo ng dugo pag nakikita ko silang dalawa. Kinaumagahan ay ganun ulit ang gising ko. Tinanghali ulit ako ng gising. Lalabas na sana ako para kumuha ng makakain. Pero kung kahapon ang si Ashley ang nakita ko sa kusina. Ngayon naman ay si Anthony. Akala ko ba willing kang gawin ang lahat para lang lumaya ang daddy mo? Pero bakit ngayon ka lang bumangon? I-ano ngayon kung ngayon lang ako nagising? Dumiretso kaagad sa ref para kumuha ng gatas, pero hinarangan niya ako. What are you doing? No, I should be the one ask you that. What are you doing? Malamang kukuha ng gatas.
Ano pa ba? Kagigising ko lang pero sira na ang araw ko. Ano ba ang trip ng lalaking to? Galing mo naman. Pagtrabahuan naman ang bawat kinakain mo. Wow ah. Kapal mo din ano? Galing sa pera ng pamilya ko ang bawat kinakain mo. Kaya ang kapal naman ng mukha mo na sabihin sa akin na pagtatrabahuan ko ang kakainin ko. Oh, let's say inyo nga ang company, but sino ang nagmamanage? Hindi ba't ako? So ako na ang nagpapakain sa pamilya mo. Pwede ba? Tumabi ka na lang dyan o ako pa ang magtatabi sa'yo. Mamili ka. Gusto-gusto ko pa naman manapak ngayon. Are you threatening me? Pinalaki niya talaga ng mata niya sa akin. Nagdilim naman ang paningin ko kaya naman sinuntok ko ang mukha niya. Come here. Gusto mo ng away? Sige, suntukan tayo. Anthony. Sigaw ni Ashley. What's happening here? Pagsabihan mo yan na kung ayaw niyang mabugbog. Huwag na huwag niya akong kakalabanin. Tinulak ko naman si Anthony sa direksyon ni Ashley. Binuksan ko naman ang ref. Pero wala palang laman na gatas. Nasaan ang mga gatas? Magpakagutom ka dyan. Pagkatapos mo kong suntukin, papakainin pa kita. Magpakabait ka muna bago ka kumain. Nakakainis ka talagang lalaki ka. I have a lot of money, kaya hindi ako magugutom. Kung makakalabas ka para bumili ng pagkain. Kaya you have no choice kung hindi magpakabait. Napakademonyo mo talaga. You deserve it, bitch. Sumasabat ka. Kinakausap kita. Subukan mo, Anna. Brian. Tawag niya kay Brian. Lumapit naman kaagad ito kay Anthony. Dalhin mo ang babaeng yan sa kwarto niya. Huwag mo palalabasin. At huwag niyo din siyang bibigyan ng pagkain hanggat di ko inuutos. Anthony, no. Don't do this. Yes, I will do this. Brian, now. Sigaw niya dito kaya naman kinaladkad na ako ni Brian papasok sa kwarto ko. Kahit na nagpupumiglas ako pero hindi ko talaga kayang makawala sa mga kamay ni Brian. Hindi ako makapaniwala na kaya niyang gawin ito sa akin. Anthony, palabasin mo ako dito. Paulit-ulit kong sigaw pero hindi pa din nila binubuksan ang pinto. Gutom na gutom na ako. Kahapon pa akong di pinapakain ni Anthony. Anong silbi ng pera ko kung di naman ako makakakain? Ang sakit na ng tiyan ko. Puro tubig na lang ang laman. Daig ko pa ang mag-fasting. Dapat nga ba talaga akong magpakumbaba? Siguro nga kailangan ko nang gawin ang magpakumbaba. Hindi naman ako mabubusog sa taas ng pride. Ito na siguro ang nagagawa ng gutom. Mapapapayag ka na lang.
Narinig kong may pumihit sa doorknob ng aking pinto. Dali-dali naman akong tumayo habang hawak-hawak ang tiyan ko dahil sa gutom. Pero nang pagtayo ko ay bigla na lang akong nakaramdam hilo. Nasapo ko ang ulo ko sa sobrang pagkahilo. Hindi ko na nakayanan kaya naman napapikit na lang ako kasabay ng pagbagsak ko. Samantala si Anthony. Anna! Anna! Gising. Anna, gumising ka, Anna. Sigaw ni Yaya. Lumapit ako para malaman kung anong nangyayari sa loob. Kung bakit sila sumisigaw. Yaya, what happened? Sir, biglang bumagsak ni Anna. Dalhin po natin siya sa hospital. Tarantang sabi ni Manang. Gutom lang siya kaya siya nahimatay. Pagising niya, pakainin niyo. Kung ayaw mo siyang dalhin sa hospital, ako na ang magdadala. Tumabi ka dyan. Pagmamatigas ni Yaya Rosa. Fred. Fred. Magmadali ka. Dalhin natin si Anna sa hospital. Huwag mo nang asahan ang asawa niya dahil wala siyang kwenta. Sigaw niya kay Manong Fred. Mukhang pinaparinggan pa ako ni Yaya. Sasabihin ko lahat to sa mommy mo, kaya humanda ka. Si Yaya kasi ang pumapangalawa kong ina, kaya naiintindihan ko kung bakit ganyan ang galit niya sa akin. Hindi na ako nakaimik dahil binanggit na niya si mommy. Baka sumugod pa si mommy dito nang wala sa oras. Delikado pa naman kung lalabas siya, baka may makasunod sa kanya. Bilisan niyo. Sigaw ni Yaya. Pag may nangyaring di maganda kay Anna, mananagot ka sa akin. Turo ni Yaya sa akin. Mataas ang respeto ko kay Yaya kaya hindi ko siya kayang sagutin. Kung ano ang binibigay kong respeto kay Mommy, ganun din ang binibigay ko kay Yaya. Hinayaan ko silang makaalis dahil kay Yaya. Pero hindi pa ako tapos kay Anna. Alam ko naman na dito siya uwi dahil alam niya wala siyang kawala lalo na at hawak ko ang daddy niya. Samantala, pagkagising ni Anna, pagdilat ko ng mata ko, puro puti ang nasa paligid ko. Patay na ba ako? Namatay ba ako sa gutom? Inangat ko ang kamay ko para sana hawakan ang ulo ko. Bigla na lang kasing sumakit ang ulo ko. Pag-angat ko sa kamay ko ay may parang tali sa kamay ko. Tinignan ko kung ano ang nakakabit sa kamay. Swero lang pala. Swero. Buhay pa ako. Hindi ako namatay sa gutom. So ibig sabihin, nasa hospital ako. Usap ko sa sarili ko. Napatingin naman ako sa pinto dahil bigla na lang itong bumukas.
Si Manang ang pumasok. O iha. Humiga ka lang. Huwag munang bumangon. Nagpaluto ako sa bahay ng pagkain mo. Yung paborito mong adobong manok na maraming luya. Talaga po, Manang. Bigla akong natakam sa sinabi niya. Napabangon naman ako kaagad. Pakiramdam parang ngayon lang ulit ako nakakain ng paborito ko. Inayos naman ni Manang ang table for bed para makakakain na ako. Inilabas niya isa-isa ang mga nasa lunch bag. Takam na takam na ako. Pero nang ipinakita ni Manang ang adobong sinasabi niya, bigla akong napatakip ng ilong. Manang, ang baho naman yan. Ipapakain mo pa naman yan sa akin. Iniutos ba yan ni Anthony? Mas gusto ko na lang mamatay sa gutom kesa kainin yan. Inamoy naman ni Manang ang adobo. Kakaluto lang ito at saka mainit pa. Saka hindi naman mabaho ah. Kumuha naman si Manang ng isang piraso para tikman. Hindi ko na nakayanan kaya naman dali-dali akong pumunta ng banyo para sumuka. Sumakit ng husto ang tiyan dahil wala akong maisuka. Kaagad naman na tumawag ng doktor si Manang dahil sa pag-aalala. Hindi pa nakakalabas si Manang ay nandito na ang doktor at nurse. Nasaan ang pasyente? Kalmadong tanong ng nurse. Ayon po, Dok, sumusuka. Tatawagin ko po sana kayo eh. Huwag po kayong mag-alala dahil normal lang po ang pagsuka ni Missus Nasaan po ba ang mister niya? Kalmado pa din ang doktor habang kinakausap si Manang. Ano pong ibig niyong sabihin, Dok? Tanong ko kaagad sa doktor pagkatapos kong nagmugmog. Congratulations po, Missus dahil buntis po kayo. Buntis? Sino? Ako. Paano? Paanong buntis? I mean, bakit? Wait lang. Hindi ma-process ng utak ko. Buntis po kayo, Mami. Bakit po, wala po bang daddy ang dinadala niyo? Meron. Pero wait lang. Buntis talaga ako. Buntis ka. Naku. Matutuwa si madam nito pag malaman magkakaapo na siya. Excited na sabi ni Manang samantalang ako ay shock pa din. Madaming sinabi ang doktor pero wala akong naririnig. Hindi ko kasi alam kung paano ko lalabanan si Anthony habang may dinadala ako. Umalis na din ang doktor nang wala akong naintindihan sa mga sinabi niya. Ana! Ana! Tawag sa akin ni Manang. May pagkaway pa sa mukha ko. Kanina pa kita kinakausap. Di ka kumikibo. Ayos ka lang ba? Opo, opo, ano po ba yun? Nakaalis na yun, doktor. Hindi mo dan lang sila pinansin bago sila lumabas.
Di mo din sila pinapakinggan. May problema ba? Mangako ka sa akin, Manang, na huwag na huwag mong sasabihin kay Anthony na buntis ako. Hintayin mong ako mismo ang magsabi sa kanya. Hindi ko pa alam kung paano ko sasabihin. Hahanap muna ako ng tiyempo. Tiyempo? Sa bagay two weeks na lang birthday na niya. Maganda kung dun ka mismo aamin. Parang regalo mo na din sa kanya. Excited na sabi ni Manang. Kailan daw po ako makakalabas dito? Tanong ko kay Manang. Bukas ka pa daw makakauwi. Nga pala, ano ba ang gusto mong kainin para naman magkalaman ang tiyan? Bili mo na lang po ako ng Chicken Joy sa J B. C J. Mabuti na lang at ibinigay sa akin ni Anthony ang card niya. May ipapabili ka pa ba? Ibili mo na din ako ng mga biscuit.